Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Bulacan Sports Complex. <laughs> Alam na. <laughs> Pupunta tayo doon sa Malolos Station Site. Bibisitahin natin ang uh, station site kung ilang bubong na ba, roof panels ang naikakabit. Ayan. O, di ba? May viaduct din dito. <laughs> Tara mga kabubuyog, lipad tayo doon. Yan mga kabubuyog, go na! Go, go Power Ranger! Yan, kagagaling lang natin ng uh, Malolos Sports Complex. Hinatid natin si Missus Magja-jogging daw siya. <laughs> So yan, binabagtas natin ngayon ng uh, as usual, MacArthur Highway pa rin. Suki na tayo nitong kalsada na to. Patag na patag na sa atin kung pabalik-balik tayo. Dire-diretso lang. Kung mapapansin nyo, sa gawing kaliwa, yan pa rin ang uh, viaduct dito sa Malolos. N S C R Viaduct. First of all, big shout out sa mga nagko-comment sa atin, mga masugid nating mga viewers, mga walang sawang nanonood ng ating uh, channel. Ilalagay ko na lang ulit dito sa screen. Yan. <laughs> So yan. Nung isang araw nga pala mga kabubuyog, nagpunta tayo ng uh, Apalit. Nadaanan natin yung Kalumpit. May nag-comment kasi uh, kan kahapon yata or kanina, nag-comment, sana daw yung i-update natin yung Kalumpit naman. Unfortunately, <laughs> English na naman. <laughs> Ano, walang gumagawa doon. Sad to say mga kabubuyog, walang gumagawa sa Kalumpit Station Site. Hindi natin, hindi ko alam ha, hindi natin alam kung naka-encounter ba sila ng problema kaya hindi hindi nila itinuloy. Wala kasi yung backhoe, yung bore piling machine, yung mga equipment na nandun sa dulo malapit sa ilog. Kasi nung nakaraan, niliparan natin yon, may activity doon. Sa ngayon wala kasi. Wala tayong ma-update ngayon doon eh. Sorry mga kabubuyog. Ah, baka mamaya mabash na naman tayo pag niliparan natin yun. Wala naman pala ikang nagbago. <laughs> Hindi maka-move on. <laughs> So yan. Uh, dire-diretso lang. Ngayon, itong pupuntahan natin, titingnan natin kung, bibilangin natin kung ilang bubong na ba yung naikakabit, kung ilang uh, roof panels na ba yung naikakabit dito sa Malolos Station. Tapos, yung launching gantry, nung isang araw kasi nung dumaan tayo doon, kahapon yata yun, eh, yung Launching gantry, nasa tapat na siya ng Builder's Warehouse. So tapat na tapat mismo. So titignan natin kung mapapaabot natin doon si Bubuyog. Yan, nandito na tayo sa, malapit na tayo. Paakyat na tayo ng flyover ng Malolos Crossing. Yan, dire-diretso lang. Makikita nyo, oh, papuntang Calumpit. <laughs> Dire-diretso lang. Oh, wala pang bumabangga na naman doon sa vertical clearance. Ayan mga kabubuyog, kung kita nyo, ayan, merong ano, may ilaw yung crane. <laughs> Sayang ano, hindi natin naabutan ng medyo madilim pa para yung buong station eh merong ano, merong ilaw. Makikita natin kung maraming gumagawa, ganyan. Ay, sarado pa. Sarado pa ang ating friendly neighborhood Petron. Tingnan natin kung saan tayo magpapalipad uh, dito. Hindi naman holiday ngayon. Ayan mga kabubuyog, kung mapapansin nyo, nandito ulit tayo sa baba. Mapapansin nyo yung crane, as usual, hindi gumagalaw. So, dito sa baba, kung mabibilang natin sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampung roof panels na yun na ikakabit. Siguro mga, mga eight na lang siguro or nine na roof panels, yun na lang yung hindi pa na ikakabit. Dito banda side ha, na nakikita natin. Kaya lang, yung sa side naman, so yung, yung side roof panels ng kalahati. Siguro mga walo, ganyan. Hindi, hindi natin alam kung doon sa kabila ay ganun din. Titignan natin sa lipad ni Bubuyog kung ilan na nga ba. Kung titingnan natin kung marami-rami na mga ba, ganyan. Andito na tayo sa tapat ng Kapitolyo ng Malolos. Ang ganda dito kasi ano, maraming puno, magandang mamasyal, malamig, malilim. Karamihan dyan mga estudyante ng usually B S U, saka yung malalapit na ano. So yan, kung ano na naman yung pinagsasabi ko. <laughs> Yan ang view dito, ang uh, Malolos Station Site mula sa ibaba. Yan, pwede na yan. Go na pala. <laughs> Punta tayo doon kay Friendly Neighborhood Puregold. Titingnan natin kung nandun si manager. Paalam tayo kung pwede tayo magpalipad doon. Sakto, oh, pasikat na yung araw. Yan yung kakampi natin eh. Kasi mas maganda pag uh, may liwanag na. May liwanag ang buhay. Mas maganda kasi yung ano, liwanag sa camera. Mas di detalyado siya pag may tama ng sikat ng araw. Nandito na tayo sa tapat ng Malolos City Terminal Hub. Paalam muna tayo mga kabubuyog. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa Puregold, Friendly Neighborhood uh, Puregold. So kung natatanaw nyo, yan yung uh, viaduct ng Malolos. Dito sa Malolos, yan yung papunta ng uh, Malolos Station Site. Kung babaybayin nyo yan, papunta ng Eto, papunta ng Calumpit. Babaybayin nyo yan, makikita nyo yung launching gantry doon. So, paabutin natin doon si Bubuyog. Titingnan natin kung kaya pa ni Bubuyog umabot doon. Yan mga kabubuyog, medyo makulimlim. <laughs> O, bago pa bumuhos yan, kung uulan man, lipad na, Bubuyog!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ayan mga kabubuyog, naliparan na natin ang uh, Malolos Station Site saka yung Launching Gantry. Ayan, titingnan natin sa baba kung ano makikita natin dun sa Launching Gantry. <laughs> Dun sa station, ang nakita natin may side roof panels na siya. Siguro yun yung tawag dun. <laughs> Correct me if I'm wrong mga engineers. Ayan, so binabaybay natin ngayon. Ito yung papuntang Kalumpit. Tapos yung Launching Gantry, nandun na sa tapat ng Builder's Warehouse. Titingnan muna natin kung ilang span na nga ba yung naikakabit dun sa Launching Gantry. Biyahe lang, biyahe.
Ayan. Ayan yung mga column na nakuhanan natin kanina. Yan. Hanggang dun. Hindi ko lang alam kung dire-diretso na ba yan or ano. Kasi yung sa Kalumpit wala pa eh. Yan. Yan ang uh, uh, launching gantry na, na ang pangalan eh Republika. Yan. Nandito na siya sa tapat ng Builders Warehouse. Ito yung Builders Warehouse. Yan mga kabubuyog. Nung napuntahan natin ito nung nakaraan, nung hindi natin siya niliparan kasi wala ditong uh, spot, may nag-comment. Doon daw sa may south, pwede magpalipad. Tapos, eh, hindi ko pa alam yung may tinuturo pa ditong isa eh. So, ngayon, yun sana yung plano natin. Nga lang, uh, since pinayagan tayo doon sa Pure Gold, doon ko siya pinalipad, tapos pinaabot ko siya dito. Nga lang, hindi ko siya pinalagpas doon kasi nga, nag-orange-orange na yung signal. Hindi ko alam kung anong meron something. <laughs> Nag-i-interference yung signal. So, yan ang uh, launching gantry na Republika. Sa ngayon, walang gumagawa kasi maaga pa siguro. Pero nung nakaraan kasi, yun yung spa na ginagawa nila. So ngayon, ito naman. So siguro next week, doon naman sa kabila. Yan, yan mga kabubuyog, ang uh, launching gantry ng Republika. Yung usad niya, consistent pa din. Medyo mabagal, pero tuloy-tuloy. Ang maganda sa ganyan, kahit mabagal siya, slowly but surely. <laughs> Sana within this month, eh, hindi, hindi pala, next month or mga two months bago mag, uh, ano naman ngayon, June, July, August, mga katapusan siguro ng August, sana nalatagan niya na lahat to. Meron ako nakita dito eh. Merong column dito na malaki. Ko alam kung anong, ah, same pa rin pala. So, na-late lang siguro siya ng gawa. Kanina kasi, puro scaffolding pa, puro screen, ganyan. So, ito yung Barangay Bulihan. Yun nga palang launching gantry na yun, nasa Barangay Bulihan na siya. Hindi na pala siya nasa Lungos. Kinorek tayo ng isang uh, may nakapanood sa atin. So, ayan. Ayan ang uh, Malolos City Hall. Di, bawal nating ikutan. Bawal lumipad dyan si Bubuyog. Nasa C A A P rules. Bawal ang mga government establishment. Hanggang dito, nakalipad si Bubuyog. Dire-diretso. Tapos sinubukan nating uh, paliparin doon sa mismong station ng medyo mababa. <laughs> Kabado yarn. Kailangan i-overcome yung daga sa dibdib. Yan ang update dito mga kabubuyog sa Malolos Station Site. Uh, wala akong masyadong naipakitang pagbabago, pero yung roof panels nadagdagan, naging walo or siyam na yata siya doon sa eighteen. Di ko sure ha kung eighteen roof panels yung ilalagay ha, pero base doon sa lipad natin nung nakaraan, nadagdagan na siya. Okay, go na ulit mga kabubuyog. <laughs> Yan. So Hanggang dito na lang muna ang ating update dito sa Malolos Station Site. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, mag-like, mag-comment. Pindutin na rin ang notification bell para ma-notify kayo na meron tayong bagong gala. Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.